Nay! Nay! Ah, medyo nahilo kasi ako eh. Ay, pwede makahingi. Hingi lang isa lang. Hingi lang po isa. Opo, nagugutom na kasi ako eh. Kahit isa lang. Kahit maliit lang po, Nay. Ito, okay na po ito, Nay. Na ano kasi ako, Nay, nagugutom kasi ako eh. Okay lang po ba, Nay? Bigay ko na lang sa'yo to. Bigay ko na lang sa'yo.
Akin na lang.
Ah, ayun na lang, ha? Okay lang? Sa'yo na lang, ha? Kasi binigyan mo okay, ha? Thank you, thank you. Okay lang? Ah, sa'yo na lang, ha? Thank you, thank you, thank you. Nay, ano binibenta nyo?
Ha?
Nagbebenta kayo?
Kamote.
Magkano kamote nyo?
50.
50? Yung kamote kahoy magkano po?
Ito, 120.
Opo. 120. Magkano lahat?
Times 35.
Ha?
35 ang isang kilo.
35 isang kilo? Ah, ito po, bayad ko. Hindi, sa inyo na po yan. Sa inyo na po yan.
Aba, sigurado ka?
Opo. Tapos benta nyo na lang ulit, ha?
Ay, bakit?
Hindi, okay lang, ha? Benta kasi nantitrip kasi ako ngayon, eh.
Sino ka ba?
<laughs> Thank you po, thank you, ha? Benta mo na lang ulit. Thank you, thank you, thank you. Tao po. Ah, tao po. Excuse me lang po. Pwede po makisilong? O, ano lang po, saglit lang po, makisilong lang po. Opo, kasi umuulan po kasi. Okay lang po. Ah, tsaka, ano po kasi, malayo pa po kasi yung pupunta ko, pupunta sana akong bayan. Wala po kasi akong pamasahe, umuulan eh. Baka pwede po makahingi kahit ano lang, magkano lang po, pamasahe lang po sana.
Pamasahe?
Opo, pamasahe.
Tingnan ko kung may pera pa ako, ha?
Ah, sige po, sige po.
Pamasahe mo.
Magkano po ba papuntang ano sana? Mauban po, Mauban.
Oh, baka mga 30 mula dito hanggang Mauban.
30. Ah, ito po. Sa akin na lang po ito.
Oo, sige, sa'yo na lang yan.
Iwan ko na lang po ito. Sa inyo na lang po.
Iwan mo yan sa akin?
Sa inyo na lang po. Ha?
Sa akin na lang?
Oh, sa inyo na lang po ito.
Thank you. Bakit?
Ay, binigyan mo ko pamasahe. Sa inyo na lang po. Ha?
Eh, paano ka? Wala kang dadalhin sa inyo.
Hindi, okay lang po.
Salamat.
Thank you po.
Salamat ng marami.
Thank you, thank you. Opo, thank you po. Thank you, thank you.
Yeah.
Pwede magtanong? Naghanap kasi ako ng ano, badyaw, badyaw ba kayo? Mamimigay sana ako pang merienda lang. Kayo talaga yun, ha? O, sige. Badyaw talaga kayo. Badyaw kayo, badyaw. Oo, sige. Ate, hati na lang kayo lahat, ha? Hati kayo, hati kayo. Hati nga kayo, eh. Badyaw nga, badyaw nga. Oo, tama kayo yung mga badyaw nga, eh. Ang gulo, eh. Ah, eh.
Ah, ano na lang. Ano na lang, ha? Okay na, okay na.
Kami.
Okay na, hati na lang kayo, hati ha. Hati na lang kayo. Pwede, magandang tanghali po. Pwede po mamasko? Mamamasko lang po ako sa inyo. Okay lang po?
Okay lang.
Papaalam lang ako sa inyo, baka mamaya sapakin niyo ako pag kumanta bigla ako eh, na hindi niyo alam eh. Ha? Kanta lang po ako na ha. The wheel on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheel on the bus go round and round, all through the town. Sampung mga daliri, kamay at paa. Dalawang tenga, dalawang mata, ilong na maganda. Okay ba yung kanta ko, Nay?
Okay.
Ah. Hindi, Nay, hindi naman ikaw yung magbibigay sa akin. Ako yung magbibigay sa'yo, ha? Ha? 2,000 sa inyo po, ah. Merry Christmas and happy, eh, nalaglag pa, and Happy New Year. Thank you, Nay, ha?
Thank you.
Opo, di ba? Okay ba? Hindi, sa inyo na po yan, Nay.